Ayan, mga dessert po yan. Ang dami. Dito kami sa restaurant kasi birthday ni Alaga Buffet. Ah. Dessert dito banda. Dito kami sa buffet. Ayan po, ang cake nila. Ang sarap. Ayan, matikim yan mamaya. Matikman natin yan mamaya. Ayan, dami oh. Oh, sinong may gusto dyan? Kuha na kayo. Ayan, sarap oh. Dami nila ditong pagkain. Maraming choices. Ayan po. Ayan. Yan ang cake. Birthday kasi ng alaga ko kaya nandito kami sa buffet. Yan ang haba ng cake. Yan mga prutas. Dessert banda dito, dessert. Ayan lang. Yan, banda. Salad. Salad. Sino may gusto dyan? Kumuha na kayo. Ayan. Kumuha na kayo dyan. Salad. Your choice. Masarap dito. Pero mahal lang. Iya mo na mahal. Si amo naman naglibre. Cheese. Sino may gusto ng cheese? Ayan. Yan ang aking prutas. Yan. Yan sa mga amo ko. Ah, fresh. Oh, sorry. Strawberry and tiramisu ice cream. Ayan, may sushi. Ayan na. Thank you so much for watching, guys. Maraming salamat po sa lahat. Salamat sa pag-watch ng aking video. Goodbye. Ayan, ang fresh na shells.